Tiripon ka na kaaging Sabado ang 56 na kandidato pagkasanggo ni ang kabataan chairperson sa 23 na barangay kan Banwaan kan Santo Domingo Albay para sa pinaka Paragon Leadership Summit na pag kan Pi Sigma Fraternity asin kan Pi Sigma Delta Sorority. May tema na aktibidad na Bridging Leadership Initiatives Towards Development, Empowerment and Reform. Saro sa mga resources speakers, iyo si Father Reynante Balilo, na naghiraskan sa iyang mga agi-agi, kan minsan na maging youth leader antes na maging ganap na padi. Kan sinabi ko po kasi bago na sana sa mabot ng na eleksyon na pagperili ang kang SK uh, chairman asin mga SK kagawad sa so pili on ta so talagang madara kang mga kabataan, magkikoki na proyekto sa sendang barangay, lalong-lalo naman sa mga SK chairman, na iyo ang mamamayo, uh, matanos, as in uh, marina na pag-iriban sa loob mismo kan uh, council. Presente sa pagtaripon ang representante kan Santo Domingo Municipal Police Station, Department of Interior and Local Government as in Commission on Elections. Kabale sa mga pigtungkusan sa pagtaripon ang SK Reform Law, mga pinagbabawal tuyong election period kung paano maging ehemplong leader as in iba pa. Tigdadaos ini eh, para makapagpreparar or maipreparar ang mga masunod na henerasyon kan Lideres, kan Jovenes, kan Banwaan, kan Santo Domingo. Obheto kan summit na mapahiwas ang kaaraman asin mapabaskog ang kakayanan kan labang imbitadong aspirante sa sangguniang kabataan elections. Para sa mga baretang tatakbikol, Carmelo Balia.